Yo, good morning mga kajutski. So, nandito tayo sa farm ni ano, ni Kelmon sa kanilang lupain. So, pinapunta tayo dito at ating sisilipin yung mga namumuti ng mangga. Ayan. So, titingnan natin yung mga kanilang napitas na, kung mga ilang kaing na ang kanilang nakuha. Tara, let's go. Ayan, sila yung namumuti. Ayan, so yes, kuya.
Ay, bahay dito kuya, dito yan.
Ayan, yung mga nakuha nilang mangga. Ilang tiklis na, ilang tiklis na ito, kuya?
Ha?
Ilang tiklis na?
Ilan daw? Ilan daw yan?
Madami na.
Ang dami na. Oh, oh, ganda oh.
Talagang may
Oh.
Lalaki na nga, piko.
Ang laki.
diyan yumaman, diyan din naghirap.
<laughs> Ano kuya, kuya? Diyan nag diyan din yumaman, diyan din naghirap. Oh, ayos ah. Ay, yung iba. <laughs> Yung iba yon.
So,
Ito, ayan. Oh.
wala ba mismo dito?
Mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Wala na yan,
Anong?
Mga sampung tiklis na yung nakukuha nila.
Kailangan para dadalhin doon na ano.
Uh,
Dito na yan. Basta soft drink, soft drink. Doon, tatlo. Tatlo.
Matamis doon yung solo, yung ano, ano yung maliliit.
ano?
Kaya isa
Over.
Hangover! Bakbak ang tuhod!
<laughs> Kung nabutit na ito ko ng tuhod na.
sakit sa para soft drink.
Right.
Ano, yung kasama namin, di siya Asoro naman.
Yan, kajet ka eh.
Kami naman kami naman.
Ano?
Oh, kuha ka ng ano, pang ulam mo. Oh.
Wala, libre dampot, libre ang dakot.
Yan, so guys, yan, binibigay dito oh, sa Sirang Kaing. Pre-taste na yan, pre-taste. Hmm.
Di pa yan, pagka buka pumunta, ang dami.
Uh,
Mamaya nga pa, mamaya.
uh, dala natin itong lagay ng mangga. <laughs> Ito, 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 ito. Yan. Dito natin lalagay yung mangga. Kasama tayo dun sa namumute. Saan ba ang daan? <laughs> Ayun guys, sasamahan tayo ni Kuya.
Ah, meron na na.
Merienda. Alright, let's go.
Ah, diretso mo yan.
Daan guys. Sama natin si Kuya. Ang bango. <laughs>
Ligo.
Ang ganda ng bahay dito sa bukid ah.
So nagpunta muna tayo dito sa bukid. Pupuntahan natin yung mga tao dun sa namumuti ng mangga. So may panibagong vlog na naman tayo guys. Ito nga pala yung lupain ni na Kelmon. May nahuling unggoy. <laughs> Pang ilang araw niyo na dito kuya?
Hindi ko alam, sila, pagdating na yata.
<laughs> Grabe yung manggahan dito ni Kelmon. Ayan, simpleng mayaman dito sa Nas Balay Tige. Ayan, ayun yung mga tao namumuti. Ayan. Nakikita natin paano ibaba yung tiklis.
Yan, agaro.
Ayan. Ayan si kuya nag-suho ng mangga. Ayan. Ayan. Nandun, taas. Ayan. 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 Puno na yung laglagyan nila. Oh. Hmm. Uh, nalaglag, basag. Nasaan na ba? Pak!
Ay, enjoy merienda.
<laughs> Yung binaba na. Woo! Sarap. Woo! Sa ganda. Ko yung marami. Tiklis. Alright.
Eh.
Muli. Hmm.
Taas! <laughs>
Ay.
Pabalik na tayo doon sa ano, pinakaluwang. <laughs> Ito, parte na tayo. <laughs> Nakalahati sa ako. Ang hunos eh. <laughs> Napaka sarap dito sa bukid ah. Sarap guys, ang sarap. Oops. Ang dami ng <laughs> Pag lumabas ka talaga ng bahay, may pag-asa ka talaga guys. Stable ka lang sa bahay, walang mangyayari, di ba? Ah, ito, oh, may napala na tayo sa pag-alis ng bahay. Ayan. May nakakain na tayo. Alright, uh, thank you so much mga viewers, uh, sa mga solid supporter natin dyan at sa mga O F W, ingat po kayo palagi. Sa, sa world community, shout out po. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga mga nakakilala sa akin, sa shout out po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat po sa inyong papanood sa akin. Thank you so much po. Bye-bye.